In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nagtungo si Jesus sa lupain ng Tiro at tumuloy sa isang bahay doon. Ayaw sana niyang malaman ninuman na naroon siya. Subalit, hindi gayon ang nangyari. Ang pagdating niya ay nabalitaan ng isang inang may maliit na anak na babaeng inaalihan ng masamang espiritu. Pumunta siya agad kay Jesus at nagpatirapa sa kanyang harapan. Ang babaeng ito'y Hentil, tubo sa Sirofenica. Ipinamanhik niya kay Jesus na palayasin ang demonyo na nasa kanyang anak. Ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangan busugin muna ang mga anak. Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa tuta." "Tunay nga po, Panginoon," tugon ng babae. "Ngunit ang mga tuta mang nasa ilalim ng hapag ay naninimot ng mga bumong nalalaglag ng mga anak." Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Dahil sa sinabi mo, maaari ka nang umuwi. Iniwan ng demonyo ang iyong anak." Umuwi ang babae at naratnan niya sa higaan ang bata. Iniwan na nga ng demonyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Genesis chapter 2, ang Ebanghelyo ngayon, ipinakita ng babaeng Sirofenica ang kanyang matibay na pananampalataya kay Jesus. Kahit pa tila tinanggihan siya noong una.
Hindi siya sumuko, kundi buong pagpakumbaba niyang tinanggap ang sagot ni Jesus at nagpahayag ng kanyang pananampalataya. Sa huli, pinagaling ni Jesus ang kanyang anak. Ang unang pagbasa naman ay nagpapakita kung paano nilikha ng Diyos ang unang mag-asawa, sina Adan at Eva, upang maging katuwang ng isa't isa. Ito ay patunay na ang Diyos ay may magandang plano para sa bawat isa sa atin. Plano ng pagkakaisa, pagmamahal at pagtutulungan. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Ang pananampalataya sa kabila ng pagsubok. Maraming tao ngayon ang dumaranas ng sakit, kahirapan o iba pang pagsubok, tulad ng babaeng Syrophoeniciana. Kailangan nating magtiwala sa Diyos at patuloy na manalangin. Halimbawa, ang mga may sakit tulad ng mga may kanser o COVID-19 ay dumaranas ng matinding pagsubok. Ngunit ang kanilang pananampalataya at pananalangin ay nagbibigay sa kanila ng lakas. Ang pagtanggap sa lahat ng tao. Noong panahon ni Jesus, ang mga Hentil ay hindi kabilang sa bayan ng Israel. Ngunit ipinakita ni Jesus na ang kaligtasan ay para sa lahat. Sa panahon natin, tinatawag tayong iwasan ang diskriminasyon at pagtanggap ng lahat ng tao, anuman ang kanilang lahi, relihiyon o estado sa buhay. Ang pamilya at pagmamahal sa mag-asawa.
Sa Genesis, ipinakita na ang kasal ay hindi lamang basta pagsasama, kundi isang biyaya mula sa Diyos. Sa panahon ngayon, maraming pagsubok ang dumarating sa mga pamilya, kawalan ng komunikasyon, paghihiwalay, at iba pa. Dapat nating tandaan na ang pundasyon ng isang matatag na pamilya ay pagmamahal, pagtitiwala, at pananampalataya sa Diyos. Paano natin mabago ang ating pagkakamali? Pagpapakumbaba at pagsisisi. Katulad ng babaeng Syrophoeniciana, dapat nating kilalanin ang ating mga pagkakamali at humingi ng tawad sa Diyos. Ang pagpapalalim ng pananampalataya. Patuloy na manalangin, magbasa ng Biblia at lumahok sa mga sakramento. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagtulong sa kapwa. Ang tunay na pananampalataya ay makikita sa ating gawa, sa pagtulong sa nangangailangan, at sa pagiging instrumento ng pagmamahal ng Diyos. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoon naming Diyos, Ikaw ang may akda ng buhay at ng lahat ng bagay sa araw na ito. Ipinagkatiwala namin sa iyo ang buong sangkatauhan, lalo na ang mga may sakit, mga nagdurusa, at mga nawawalan ng pag-asa. Naway maranasan nila ang iyong kagalingan, pag-ibig at kapayapaan. Tulungan mo kaming maging mas mapagpakumbaba, matatag sa pananampalataya at laging tumugon sa iyong tawag na magmahal at maglingkod sa aming kapwa. Amen.
Ang ating mga referensya ay mula sa Catechism of Catholic Church 1601 to 1666 tungkol sa sakramento ng kasal ni Pope Francis, Fratelli Tutti tungkol sa pagkakapatiran at pagmamahal sa lahat ng tao. Mga aklat ng simbahan tungkol sa pananampalataya at pagsusuri ng konsensya. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!